Ito nga pala yung mga nakuha naming isda mga nineties. Grabe, napakarami. Nandito nga pala kami ngayon sa Guagua, Pampanga. Kapag nagbabaha dito mga nineties, napakaraming isda. Ito nga pala yung muse namin dito ngayon, si Ate Rosius.
Wow!
Yan, dito tayo mamimingwit. Ayun yung mga kasama ko, nagre-ready na sila ng pamingwit. At kahit malakas pa rin yung ulan dito, itutuloy pa rin namin ang pamimingwit. At syempre hindi mawawala ang bulate. Ayan, kailangan natin hawakan yung bulate at ilalagay natin sa taga.
Wow!
Kailangan hawakan talaga yung bulate dito. Dahil bawal yung arte-arte dito. Dahil kapag di mo ginawa to, wala kang makukuhang isda. Ayun, sa wakas, nalagyan na natin ng bulate. Ayan, meron na tayong pamingwit mga nineties. Let's go! Excited na akong makakuha ng isda. Tingnan nyo yung lakad ko dito mga nineties, napakayabang. Akala mo naman makakuha ng isda eh, no? Grabe, ang dami palang namimingwit dito. Akala ko ako lang. Ayan guys, dito tayo magpupwesto. Meron nga palang tinuro sa akin dito yung kuya ko. Nangunguha sila ng isda dito guys. Tingnan nyo. Napakagaling nila, talagang sumisisid pa sila para makakuha ng maraming isda. Ito nga pala yung nakuha nila guys oh. Grabe, napakalaki. Ang dami.
Wow!
Sana all nakakuha. At dahil nakita ko maraming mga isda dito, mamimingwit na kami. Ayan, sana may makuha kami kahit sirena lang. Grabe, nagsisimula pa lang ako mga nineties. Meron na agad ako nakuha. Ito oh, kalat. At dahil wala kaming makuha, lilipat na naman kami. Ayan, lakad-lakad lang. Habang naglalakad nga pala kami dito mga nineties, meron nakuha yung mga dinaanan namin dito. Ayun oh, grabe, ang laki.
Wow!
Ayan na guys, makakuha na ako, sigurado to. Sana may mahuli na ako guys. Naramdaman ko nga pala dito na may kumakagat mga nineties. Ayun, meron na nga.
Wow! Ayun, may tene yata. <laughs> Ulit.
Ayan guys, dahil hindi gumagalaw yung isda, magte-take two tayo. Grabe, ang galing nilang umakting ha, patawa-tawa pa sila. Ang laki oh, grabe. Ito nga pala yung totoong nakakuha ng mga isda. Patawa-tawa sila porket scripted lang yung ginagawa ko. At syempre dahil meron na ako nakuha, ipapaluto natin kay Kuya Jason. Para kumain na tayo syempre. Ayan, niluluto na nga pala yung isda. Shout out kay Ate Ganda.
Wow!
Yan, naghihintay na ako ng pagkain guys, gutom na ako. At syempre mga nineties, heto na. Grabe, ang sarap. May ampalaya, buro, talong. At heto nga pala yung nakuha namin, syempre.
Wow!
Ayan, kainan na. Grabe, napakasarap ng kain ng mga kasama ko dito ah. Talagang sarap na sarap sila sa nahuli kong isda. Ayan sila guys, napakasarap nilang kumain. At dahil gutom na ako, ako naman ang kakain. Grabe, ang sarap ng buro. Titikman na natin. Mmm, grabe, napa-extra rice talaga ako. At dahil tapos na kaming kumain mga nineties, mamimingwit ulit ako. Ayan, nakasakay na kami sa tricycle guys. Tingnan nyo.
Nagsimula na nga pala akong mamingwit mga nineties. Pero grabe naman mga nineties, di talaga ako makakuha kahit isang oras na ako nandito. At dahil dyan, meron na akong nahuli mga nineties. Ito na talaga. Grabe, napakaswerte ko talaga ngayong araw ah. Ako nga pala yung pinakamalaking nakahuli dito ng isda. Ayan oh. Ang laki oh, ang haba. Napakarami namimingwit dito guys, oh, tingnan nyo sila. Ang dami rin nilang nakukuha. Ako lang talaga yung walang makuha dito. Ayan, nakahuli na pala si Kuya Jason dito guys, tingnan nyo. Ayun, ang laki. Grabe, hito. Habang naglalakad ako dito guys, tingnan nyo. Napakaraming janitor fish.
Wow!
Meron nga pala nakakilala sa akin dito. Shout out nga pala sa kanila. Ayan, picture picture. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye bye!